Huwag mong galawin yan. Basahin mo.
So, hello guys! Ngayon, magbabasa ako ng unting review lang. Ito siya. Papakilala ko sa inyo yung mga subject ko sa school. Ito yan. Mathematics. Yan. Ito muna. Ito muna yung babasahin ko. Ito, mathematics gagamitan ng mga mag-aaral. Tagalog. Ito. Pipili ako kung ano pinag-aaralan namin. Ay, nahan. Unang-una ko pa lang, nahanap ko na agad. Tsaka to, dalawa. Itong dalawa na to, yan yung mga pinag-aaralan natin. Ito, tsaka to.
Basahin mo na.
Isulat ang kabuuan ng mga bilang na nasa number list. May papakita muna ako sa'yo.
Ano na?
Yeah, papakita ko sa'yo.
Ano ba?
Yung mga ginawa namin kanina, 1 to 112.
Laki, ang dami.
Wait, 14. 8, ano? 8 plus 5. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Ito lang ginagawa ko. Tapos minsan kapag nalilito ako, binibilang ko kung ilan na ba ako, ilan na ba to, tapos binibilang ko din doon. Pag nalilito na ako. Ito, 1 to 112.
Mag-ano ka na. Hindi na, okay na yan.
So, yun guys, magsisimula na ako. Lumipat kami ng pwesto para maliwanag. Sisimula namin magbasa. Ito nga pala bag ko. Ang bigat, ang daming naman. 10 notebook namin, tapos may mga libro pa kami. Ouch. Ito na. Yan. Ay, nakalimutan ko. Ay, wait lang guys. Ibablogs ko muna sa inyo yung mga bigay ng tita ko na nung umuwi kami ng Bulacan.
Ayan. Taga Nueva Ecija kasi kami. Kaya, nung umuwi kami ng Bulacan, may mga pasalubong sa akin ng tita ko. Wait lang nga, kukunin ko lang. Wait a minute. So, yan guys. Nandito na nagaya ko ng mga bigay sa akin ng tita ko. Papakita ko sa inyo. Eto. So, yung Barbie na to, bigay to na ni Tita Christy. Si Tita Christy nagregalo nito. So, yan ang cute din ng ano niya, ng ito, sapatos. Tapos, yung hair niya, maano siya, malambot. Tapos, maano yan? Pang mayaman na hair. Kasi pang mayaman. Ano kasi nagtatrabaho yung tita ko dun sa mayaman eh. Kaya ano, kaya naka, ano siya neto, nakakuha siya neto. So, meron pa dito siya, oh. Ito pa yung mga dress, damit, sapatos, clip, gano'n. Ito yung mga ganito niya. Yan. So, mamaya ko na papakita yan kasi mahaba ng oras. Tapos, ito naman yung next ko. Ito yung ano, yung super lambot. Ito. Parang dati napapanood ko lang pa sa TikTok eh. Tapos ngayon, nasa akin na. <gasps> Ayan, ang cute. Super lambot. Ito na tayo sa next. Ito na yung next na naanuhan ni Shane to. Ng mangga. Ayun o. Ito dito. Ito. Yan. Sorry dito. Okay. Kasi ano lang yan eh. Kasi maputi yan at syempre mamamansahan yan. Tapos ayan, ang cute pa rin niya. Pwede pa rin siya yakapin. Hindi naman yung ano eh. Hindi naman siya mahabong mabaho. Hindi naman siya ano. Ito naman tayo sa next natin. Ito naman yung sa, ito pa yung isa. Ito nga pala galing kay Tita Angel. Tapos ito galing kay Tita Angel pa rin. Dalawa yung binigay niya sa akin. Tag-isa kami ng kapatid ko. Ito, ano, ito akin, ito sa kanya. Yan. Tapos ito naman, yung unicorn na ganyan, no. Di ganyan siya. Halimbawa, magsusulat kang gano'n, no. Yan. Ganyan. Ito, ibahin natin siya kulay. May na ano ba ito siyang kulay? Kulay blue. Ayan na, nagaganyan. Yan. Ang lambot din niya. Pero ito hindi malambot. Ito, banda dito hindi malambot.
So, yun lang yung mga toys na binigay sa akin ng mga tita ko. Kaya magbabasa na tayo. Let's go to the next vlog. Next vlog na lang. Kasi 5 na, ay 6 minutes na pala ako. Sige, yun lang. Ay! May nakatayong bata. May nakatayong bata. Mapapansin yung isang bata. Natatawa na yun eh. Ayaw lang tumawa eh. Ayun na nga! <laughs> Sige, lang. Pag ganun na oh. Sino? Ay, lalakad na yun, lalakad na yun. Lalakad na yun. Uy, uy, lalakad na yun, lalakad na yun. Lakad yan, lalakad yan ah. Lalakad yan ah. Lalakad, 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 lalakad. Ha? Hindi niya ano? Dire-diretso na pala siya. So, yun lang. Mahabang oras ko. Si ay 7. Kanina 6 lang, naging 7 na agad. So, yun lang talaga. Yun ang mga regalo sa akin. Okay? Next na lang kapag umuwi ulit kami ng Bulacan. Sana may regalo ulit. <gasps> Para may mag-vlog ulit ako.
Eh, Shane.
I-vlog ko kaya to or sa susunod na lang, sa next vlog na lang. Lalaruin ko lahat ng toys ko. Parts. May part ata yun. Huwag na. Yun lang talaga. Bye-bye. 7 na oh. Inch off. Bye-bye. Babush!